Malabong paningin, tuyong mata, pagod at mahapdi. Kahit malapit o malayo, hirap nang makita. Ito ay mga senyales ng macular degeneration, cataract, o glaucoma. At kung hindi maagapan, pwedeng humantong sa pagkabulag. Pero ngayon, may solusyon na. Lutein Gummies, ang kumpletong bitamina para sa mata na gumagana mula sa loob. May taglay na lutein, zeaxanthin, vitamin A, C, E at zinc. Tumutulong ito para linawin ang paningin, ibsan ang pagkatuyo at pagod ng mata, at protektahan ang retina laban sa blue light at pagtanda. Two gummies lang bawat araw. Masarap, madaling kainin, para sa bata at matanda. F D A approved U S A, ligtas at walang side effect. Inirerekomenda ng mga kilalang doktor tulad nina Doctor Willie Ong, Doctor Liza Ong at Doctor Noel Jusay Lakshamana, one hundred percent money back guarantee kung walang epekto. Limitadong promo ngayon lang. Buy two get two free, buy three get three free. Siguraduhin bibili lang sa official link para iwas sa pekeng produkto.